Yan!
Ayan, tapos na Tikiman na!
Tikiman na!
Okay, meron tayong bisita dito. Siya ang titikim una.
Louie.
Where's the tinidor?
Dali, tikim na. Dali.
Nagdala pa naman ako ng avocado kasi
Yan, nasan yung kutsara? Ito, to, to, to.
Ito.
Yan, ito, tikim na. O, Jeline, ikaw muna tumikim. Ibalot mo dyan pag ano na.
Ah.
Babalot. Hindi mo na kailangan ano, ibalot yan.
Ah, babalot pala to. Nako. Louie, oh, kuha ka na.
Kakain talaga
Ako muna titikim. Kung sila sandok ko, ba't ganun?
Yan, ganyan, no? Love. Tapak daw sa camera. Yan, yan.
Wow, may taga-tikim.
Paano lasa?
Taga-tikim talaga tayo.
Oh.
Ayan, tikiman na.
Hindi nga, yung totoo.
Dito ka banda, Louie.
Sarap. Weh. O, tingnan natin. Sige.
Tikman na natin ang
Tikiman na. Yan, balot.
Ayan, tikman na natin ang... Ayan.
Masarap.
Masarap nga.
Masarap. Ang sarap.
Sarap pala ito.
Di ba? Masarap. Nakadalawa pa nga po ako.
Dalawa agad?
Yes.
Oh my God!
Kasi,
Ang sarap.
Ang sarap ng shirataki rice. Oh. Kahit mapadami ka na rice kasi wala naman siyang ano, di ba? Diet. Diet rice. Sarap, no?
Lagyan mo ng cheese.
Ito lang, may cheese yan.
Kaya nga, yung pagkuha mo.
Ito nga, nilagyan mo na. Mas masarap pag may cheese.
Hindi yan sa tinapay. Pwede yan sa tinapay, oh.
Oo, pwede.
Oh.
Pwede nga dito eh.
Di ba pagtikim, ano lang, isa lang?
Hindi, kain to eh.
<laughs> Ang sarap kasi, guys.
Sarap.
Oh.
Sarap.
Wow, ang sarap. Kakaiba siya. Buti lang busog ako. Kumain ako. At meron pa kaming spaghetti.
Parang masarap may chili sauce.
Ah, request daw, Jeline, chili sauce.
Sabi ko lang, parang masarap
Ginawa ng
Ayan, si Madam, siya ang ano.
Ano kain na?
Ang sarap.
Sila yung, tira natin.
Ito sa mga ano.
Ito naman may bawang. Ito nga.
Ah, may iba-ibang flavor ba?
Oo, bawang. Ang sarap.
Ganon.
O, di ba?
May spaghetti dyan.
May spaghetti dyan.
Ay, ang sarap. Oh, di ba? Yan.
Ang sarap, ang galing. Patikim din.
Grabe sa tumikim.
Patikim.
Kain!
<laughs> Ito, tikman mo to, to,
Di ba ang tikim, guys? Ano lang?
Tikman ko yung gawa ni, tikman ko yung gawa ni Love.
Grabe, oh.
Tingnan natin yung gawa ni Love.
Masarap din, siyempre. Oo.
Ano, madam, kakaiba international talaga yung ano mo. Pinaka gusto mo.
Sarap.
Di ba?
Ang sarap.
Sarap. Pwede talaga kayong gumawa nito, oh.
Ang sarap nito.
Ito na.
Love.
Sushi bake.
Ang sarap nito, itong flavor.
Ah, ano yan, yung bawang?
Sarap.
Oo, masarap talaga yan eh.
Sarap.
Kasi I'm not, ano, I'm not aswang naman, oh.
Louie, ang sarap nito. Yung bawang?
Hindi, yung isang
Bukas na yan. Sige, magkakape ka. Sige, bigyan mo rin ako. Ito, tubig. May... Diyan mo. Yan.
Ito yung binlog namin ni G Beautiful.
Ang sarap nitong bawang.
Di ba?
Ano to? Nori na bawang flavor. Ang sarap.
Ah, malasa siya.
Di ba? Sarap ng bawang. Oh, di ba?
Mas masarap yung bawang.
Mas masarap. Ito kasi ang flavor nito roasted seaweeds.
Sarap.
Masarap ng seaweed sa bawang. Eh, sabi mo na sila. Sabi mo sila yun. Sarap ng ano, gawa.
Grabe, sarap. Ay, nagtikim mo, ah. Kina, na lang hindi.
Sarap na, guys.
Uy, tama na ako!
Sarap pa.
Papuntahin ko na.
Walang pumipigil.
Tayo mo na. Sarap.
Tama-tama, wala si Ivan.
Ang sarap na may cheese.
Masarap, no?
Masarap nga, sabi ko sa'yo, taste mo.
Lagi na kayo may nagba-vlog dito. Ayan, pinakamamahal ni Cherry, oh, si Louie.
Sarap.
Okay, guys.
Siya yung nagda-drive niya, no?
Sila, papuntahin ko sila dito.
Sabi mo, ang sarap.
Rice. Pares bang may
Pares lang. Hinati na tag-isa kami mayonnaise.
Yummy, grabe. Ang sarap talaga, madam.
Ang sarap.
Ayan, natapos na rin ang aming vlog. Grabe. Stop na ba yan?
Hindi pa.
Tuloy pa na.
Ayan, oh, game. Ayan, tapos na po yung aming pagba-vlog.
Ayan po.
Ang sarap.
Yes. My name is Lovely Ganda.
And my name is G, Beautiful.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Ang sarap, try nyo rin.
Yes. Huwag niyo kalilimutan, mag-request po kayo.
Energy na ako kasi nakakain na ako. Gutom lang yata ako.
Lahat gagawin natin. Di ba? Hindi, masarap talaga.
Ang sarap.
I swear.
I love it.
Sarap.
Shirataki rice po sa mga nagda-diet.
Di ba? Ah, sa pan-diet talaga to.
Hindi naman.
Ah, hindi naman.
Totoong rice talaga to.
Oo.
Rice. Eh, inano ko, nag-experiment ako ng ano, chia seed. Nag-experiment ako kung okay, masarap pala.
Yes, O, di ba?
Pwede gawin ng shirataki rice.
Oo, ano mo to?
Ang sarap.
Menu mo talaga yan. O, di ba? G Beautiful. O, di ba?
Bye!
Bye!